Nagsama-sama ang mga lider ng oposisyon bago ang anibersaryo ng People Power Revolution. Kabilang dyan ang mga dating lumaban sa EDSA na lumalaban pa rin ngayon kontra charter change. Nasa frontline ng balitang yan si Bryan Castillo.
When we feel hopeless,
Nagdaos kanina ng misa sa EDSA Shrine para sa pagsisimula ng 3 araw na paggunita sa ika-38 anibersaryo ng People Power Revolution. Sa unang pagkakataon, ngayon lang hindi dineklarang national holiday ang EDSA anniversary. Katwiran ng Malacanang na tapat naman daw kasi ito ng linggo kaya wala masyadong epekto sa ekonomiya. Ang naturang misa bahagi rin ng National Day of Prayer and Action kontra sa isinusulong na charter change o ang pag-amyenda sa saligang batas. Kabilang sa mga dumalo si Sister Cho Borromeo, isa sa mga madre na matapang na humarang at nagdasal noon sa harap ng mga tangke ng militar sa EDSA. Anya muli siyang lalaban at ngayon kontra naman sa Chacha.
At that time, Marcos ang nilalabanan eh. Marcos na naman ngayon. Yung mga advocating for charter change. I really wonder what their ulterior motive is. Huh? I don't want to judge, but anybody who really loves the Philippines at heart will not move for charter change.
Sa unang pagkakataon, nagsama-sama rin ang ilang personalidad mula sa oposisyon, gaya nina dating Senador Leila de Lima, Senadora Risa Hontiveros, Liberal Party President Congressman Edcel Lagman, gayon din sina dating Senador Bam Aquino at ang human rights lawyer na si Attorney Chel Diokno. Ayon kay Hontiveros, importanteng gunitain pa rin ang mga nangyari noong EDSA Revolution dahil konektado ito sa kasalukuyang konstitusyon na gustong baguhin ng Chacha.
Yung historical distortion para, halimbawa, itong pagtanggal sa anibersaryo ng People Power Revolution bilang opisyal na holiday. And yes, itong Chacha, dahil ang 1987 Constitution ay bunga ng EDSA People Power Revolution. In fact, naka-embed doon ang maraming leksyon sa ating pakikibaka laban sa martial law dictatorship.
Kinumpirma kahapon ni De Lima na tatakbo sa pagkasenador sa 2025 sa ilalim ng Liberal Party sina Aquino at Diokno kasama si dating Senador Kiko Pangilinan.
Chill lang po tayo. Salamat kay Sen Leila sa kanyang vote of confidence. Basta ako ay determined na ituloy ang laban para sa ating kalayaan at demokrasya para maituwid din natin yung hustisya dito sa atin.
Nang matanong naman kanina si De Lima kung tatakbo rin ba siya.
I have no plans yet. I'm really having difficulty deciding. So, saka na lang ho natin pag-isipan yan.
Sa ngayon, wala pa raw final senatorial slate ang Partido Liberal.
Ang pangarap ko nung una ay full slate ng 12 para sa oposisyon. Tinitingnan pa po namin kung kaya po namin buuin yon.
Sinabi rin kahapon ni De Lima na kinukumbinsi pa nila si dating Vice President Leni Robredo na tumakbo rin sa pagkasenador. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.